ESKINITA nakaaliw maglakad sa naglalakihang kalye ng lungsod, partikular na sa Makati at New York City. Dito mo makikita ang magaganda at malalaking gusali, department stores, mga modernong kotse, at iba pang humahagibis na sasakyan. Kapansin-pansin dito ang mga nakapusturang tao, bihis na bihis at nagmamadali ang lahat. Maingay, magulo at maaksyon ang malalaking kalye ng lungsod. Nung bata pa ako, bawal sa amin ang maglaro sa malaking kalye. Bilin ng aming mga magulang, huwag maglaro sa malaking kalye at baka mabundol ng mabibilis na sasakyan. Kaya't sa makikipot na ESKINITA kami madalas maglaro noon. Sa ESKINITA ko nakilala ang mga una kong kaibigan. Sa ESKINITA ko natutuhan ang larong kalye tulad ng habulan, tumbang preso at taguan. Sa ESKINITA lamang makikita ang mga asong naglalaro, bulok na tricycle at mababagal na pedicab. Sa ESKINITA ko natikman ang mga meriendang kalye tulad ng taho, banana at kamote cue, isaw, halo-halo, ginatan at balot. Sa ESKINITA ko nakikita ang mga nag-uumpukang kababaihan at kalalakihang nakatambay sa kanto. Sa ESKINITA ko natutuhan ang pakikipagkapwa-tao. Ngunit nang ako'y nagkaedad na at naging abala sa aking buhay, bihira na akong dumaan sa ESKINITA. Ayoko nang dumaan sa ESKINITA dahil ito'y magulo, masikip at mabaho. Takot na akong pumasok sa ESKINITA lalo't gabi na, dahil madalas dito nagaganap ang hold-up at iba pang krimen. Nagbago na ang aking pananaw sa dating tahimik na ESKINITA. Ngunit mula nang iwanan ko ang ESKINITA, iniwan ko rin pala ang mga maralita ng lipunan. Nasanay na kasi ako sa magaganda at malalaking daan. Hindi na ako sanay dumaan at maglakad ko rin pala ang aking mga dating kaibigan pati na rin ang mga maralita. Isang araw, tanong ng isang kaibigan, "Pads, alam kong marami kang ginagawa sa Ateneo de Zamboanga. Bakit nagpupunta ka pa rin sa Correctional Institute for Women at sa San Ramon Penal Colony? Bakit nagpupunta ka pa rin sa Montalban Relocation Sites at Squatters Area? Hindi ka ba napapagod?" Ang sagot ko, kailangan kong bumalik sa mga ESKINITA ng aking buhay. Ayokong masanay na naglalakad lamang sa malalaking kalye na naglalakad sa ESKINITA. Kailangan kong balikan ko at ang mga maralita ng lipunan at ayoko na silang iwan pa. Masarap maglakad sa malalaking kalye. Nakakaaliw, nakatutuwa. Mabuting magpasalamat sa Diyos na tayo'y bahagi na ng malalaking kalye ng lipunan. Subalit may hamon sa atin na lumingon at lumiko paminsan-minsan sa mga ESKINITA ng buhay. Marami pa rin tayong mga kaibigan, kapatid at kababayan na nabubuhay pa rin sa mga ESKINITA ng lipunan. Mabuting dalawin sila at muling sariwain ang ating pakikipagkaibigan. Hindi ka ba nasasabik na muling makatikim ng taho, manya at palitaw sa piling ng mga maralita?